Hi mga besh! Welcome sa aking vlog for today's video. Nandito po tayo sa Gap at naka-additional fifty percent off sila. Tignan natin kung sulit ba ang kanilang sale today. So dito nga pala sa Canada mga besh, pag naka-discount na, meron pang additional discount. Ibig sabihin, discount to discount pa yan. So ang laki nang nawawala sa presyo niya katulad nito. May additional fifty percent off pa yan on top of the discounted price. Ito, four ninety-seven. So, fifty percent off pa yan. So, kulang-kulang two hundred fifty dollars na lang yan. Basta pag mamimili kayo ng mga sale dito guys, naka-discount na yung price katulad nito, dapat may nakalagay pa na additional twenty percent off, ten percent off, thirty percent. At sinwerte nga tayong na may fifty percent off. Pero minsan may seventy percent off din sila. Kaya inaabangan ko talaga yun. Eto mga besh, pares na pares lang sila na design pero yung kulay lang nila pinagkaiba, pero magkaiba sila ng presyo. Mas mahal tong isa oh. Itong mas gusto ko, mas mura. Oh, di ba? Alam niyo ba kung bakit? Kasi dati, nagtrabaho din ako sa gantong place. Sa Tommy Hilfiger before. Outlet din siya. Pag nagdi-discount kami, kami ang nagdi-decide kung magkano yung price na ilalagay namin doon. Minsan binibigyan kami ng laya ng aming manager. Nalagyan mo na ng price dyan, bahala ka. Tapos binibigyan niya lang kami ng Uh, price range. Tapos yun. Kaya minsan, iba-iba yung price niya. Kung nanonood kayo sa mga vlog ko before, nasabi ko naman sa inyo na mahal ang shorts dito. At saka, hindi talaga ako bumibili kasi di naman maganda yung tabas nila eh. Parang hindi swak para sa mga Asian o Filipino yung tabas ng kanilang shorts. At wala rin sila pakialam sa mga figure-figure. Kaya naman, yung mga damit nila, bahala na kung hindi bagay sa kanila, okay lang sa kanila. Tayo kasi mga Pilipino, mahalaga na maganda ang tabas ng ating mga suot. End of season na kasi mga besh, actually late na nga eh. Usually, nagkakaroon ng sale dito ng two weeks before matapos ang season. Like kung winter, bago matapos ang winter, two weeks yan, magsisale sila. Siguro hindi masyadong nabenta. Kaya ang tagal nung sale nila kasi last week ko pa ito nakikita eh. Mahirap na rin kasi ang buhay dito sa Canada. Sa totoo lang, dati mahilig akong mamili-mili. Ngayon, hindi na. Ang hirap lang naman kasi mag-pass kasi twenty dollars lang to thirty yung presyo ng dress. Eh, yan na yung presyohan dati. Six years ago. So, mura pa rin siya para sa akin. Hindi na ako nagde-dressing room. Kung kayo nanonood sa aking mga video before, sinusukat ko lang talaga ang mga damit ko dyan sa labas. Kahit nung nasa Pinas ako, eh, napagalitan pa nga ako ng best friend ko. Kasi lalaki yon, eh, nahihiya siya pag nagkagaganyan ako doon sa Pinas. Eh, Pinas naman daw kasi yon. Baka mamaya mapagkamalan akong malandi. Dito kasi sa Canada, basta hindi mahalay, pwede. Kaya ako, pag bumimili ako ng mga damit ko, fitted yung loob ng jacket ko para may isusuot ko ng ganyan-ganyan. Mabuti nga ganito yung damit ko ngayon eh. Kasi wala naman akong balak talaga mamili ng damit today. Sinamahan ko lang yung anak ko para magpagupit. Habang hinihintay ko siya, sumilip ako dito sa Gap. E fashion, fashion, e fashion, fashion. Oops, baliktad pala. <laughs> Kaya pala parang ang strange ng feeling. O ayan, nabaliktad na natin. Tignan natin kung maganda ba talaga. Ay, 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 ang ganda.
Small to. Baka binili ko to. Pero medium na to eh. Small, extra small lang ako. Pag medium, mataba na ako. No? Ah, o dyan, no? thirty dollars for a jumper na ganito. Ganda niya na. Ano size to? Large. So, yung malaking tao dyan, maganda to. Investment. Ganda niya, no? thirty dollars lang. Yung mga dress din, maganda ito, oh. thirty, fifty percent off din yan. thirty dollars pa rin yan. Maganda siya, oh. Ay, ito. Ito, ten dollars na. seven dollars. Regardless kung ano nakalagay dyan, yun yung presyo niya. Not bad. Hindi ako masyadong bumibili ng mga pambata kasi ang bilis nilang lumaki. Pero kung sale naman, bakit hindi? Sa sale lang talaga ako lagi. O kaya sa second hand store ng bata pa si Blair. Kasi sandali lang eh. Ito, pwede na to sa seven dollars. Pwede na yan. Lagi lang ako sa sale. Tapos Gap pa yan, oh, diba? Ang bango nito mga besh. Kaya ito yung gustong gusto ko. Kaso wala silang stock. Naka thirty percent off pa naman. Hihintay ako sa anak ko. <laughs> Napabili tuloy ako. <laughs> Sabi ko na eh. Papagupit kasi siya sa Chatter. Dapat naglalakad lang siya. Kaso lang, malilate na siya. Kaya yon, wala akong choice kundi i-drive siya. Pero okay lang. At least nalaman ko na ang mura-murahan. Natukso na naman ako. O- okay lang ha. Kasi in fairness ha. Ito mga napabili ko ha. Teka lang. Yung mga resibo, inaano ko, ini-scan ko yan sa ano, sa ganito. Sendan ko kayo ng ano, ng link para uh, hindi kayo maloko at makapag ano rin kayo, makapag uh, download kayo ito at makaipon kayo ng mga gift card. At sayang din siya. Um, nakaipon na ako, may, meron na akong gift card eh. So ito, ito yung dress kanina. Yan yung price niya oh. twenty dollars na lang siya. Ito, nakita ko sa, sa fifty percent off rack. Favorite ko to eh, mga ganitong klase. Tapos ito para sa anak ko, ano na, four fifty na lang, oh, di ba? May boxer short na si Blair. Di ba? thirty-five lang lahat to, napabili ko at meron na akong apat na item. At Gap ito. <laughs> Oh, di ba? Naku, kung sale ngayon dito, baka sa ano, sa Old Navy naka-sale din. Grabe mag-sale din doon sa meron ka mabibili two dollars lang, may mabibili kang five dollars, three dollars.
Kaya ngayon na end of season na, end ng summer, nag-start na yan sila mag ano mag um, discount price o yung mga hindi nabenta ng summer, binibenta na nila. And nag-i-start talaga sila ng ano ng discounted uh, two weeks bago matapos ang summer. So matagal na nag-run. Siguro wala masyadong bumili. Kaya ngayon, until now, marami pa silang nakasale.
Ito yung price na nakalagay sa ano. Pero nung pinunch na, six ninety-nine lang pala. So minus three fifty pa. So lumalabas sa three forty-nine na lang yung isang uh, kinuha kong boxer shorts. Tapos yung isa kanina ay eight ninety-nine. Nung pinunch, five ninety-nine na lang. Minus three dollars, two ninety-nine na lang siya. O diba? <laughs> Ang mura. Pero yung the rest, parehas lang. Katulad nito, five fifty talaga yung minus. At yun talaga yung price niya, four ano na lang siya. Ay, five forty-nine na lang. Tapos ito, yung dress, twenty dollars talaga siya. Pero dito ako nabilib, panalo.